Sige po, subukan natin yung latte.
Order ako nung ano.
Wala bang latte? Nagla-latte art ka ba? Ah, hindi pa siya nagla-latte art. Okay lang yan.
Tuturuan kita mag-latte art. <laughs>
<laughs> Tuturuan ka ng ating barista. Ito yung tunay na barista sa Tagaytay. Ayan. <laughs> Huwag ko nang i-mention kung anong coffee shop doon. Puntahan nyo na lang, hindi ko na i-mention kung anong coffee shop. Pero punta kayo sa Kape Nino dahil iyon po ang, siya po ang barista doon.
Oo.
Matatagpuan nyo po ang Kape Nino sa Lucena City. Yan. Pag-aari niya po yun. <laughs> Yan, sige.
Sige ate, order tayo ng pinakamasarap mong kape.
Uy, pero look. Correct. Pero look, oh, meron silang mga roast. Kayo nag-roast nitong coffee?
Apo.
Ah, kayo nag-roast?
Hindi, sila talaga kasi logo nila yun.
Kaya nga. Ah, asan ang roasting ano nyo?
Marunong ka mag-roast? Marunong ka mag-roast?
Roasting machine.
Yung ano po?
Yung roasting machine.
Ganito, pasimple lang.
Oo, napakasimple lang ni ano ni Princess.
<laughs> Ganito pa ito.
Ah, yan ang roasting machine nyo? Mukhang hindi yan ang <laughs> roasting machine. Roasting machine ba yun?
Alin?
Pinakita ni Princess.
Alin eh?
Ayun, to.
Yung gigilingan po ng kape?
Ah, hindi. Ah, coffee grinder yon pala. Sorry. It's okay. No problem. Tanggalin natin yan dito. So, yon. Ah, binibili ninyo ano na? Na, naka-grind na?
Hindi, naka-grind na.
Ikaw na, ay, ikaw na nag-grind.
Hindi po, ako pa.
Ikaw nag-ano.
Ano mga grind niyan?
Po?
Ah, ano yung mga grinder niyan? Yung parang granule, may tawag dyan ah, yung fine,
Ah.
Medium.
medium fine. Meron ng sukatan doon, ano? Ah, okay. So sige, subukan rin natin ang kanyang caramel macchiato. Sa'yo, ano? Sa'yo? May coffee latte. Baka gusto mong coffee latte.
Ito ako, apogato. Ay, hindi. Huwag yan.
Affogato.
Apogato mo yan yung may ice cream on top, di ba?
Ay, hindi po yun available yun.
Hindi, oh, doon din sa akin. Hindi ko lagi available yan.
Bakit anong affogato?
<laughs> And yung ice cream.
May ice cream po.
Ah, tama. Hindi niya alam yan eh.
Hindi ko pa alam yung affogato.
<laughs> Affogato with coffee.
Ah, wow.
Espresso.
Espresso. Ah, gagawin natin yan doon sa Kape Nino. Tawagin natin siyang Kape Nino, hindi affogato.
Oo.
Alright. So, yon. Sige, princess. Ano sa'yo?
Yung pinakamasarap na kape ni ate. Wala kang sariling gawa na ikaw lang.
Oh, ano, ito, hindi na to umaandar?
Ito po.
Oo.
Maganda po.
Ah, diyan ka gagawa?
Dito po.
Ah, doon. Doon sa maliit. Okay. Doon ka siya mag... Ano tawag doon? Mag-i-espresso.
Yes.
Ilang grams yan, Princess? Sa isang ano, dito sa 8, ano to? Hot, sa hot. Ilang grams na ano?
Hindi ko po alam kung ilan.
Na coffee? Basta isang puno lang dyan.
Basta isang puno po.
Ah, okay. One shot.
Okay.
One shot lang. Basta isang puno lang daw doon.
Okay.
One shot coffee.
Caramel macchiato po.
Opo.
Isang caramel macchiato at saka, ano sa'yo?
Tapsilog, <laughs> tapsilog.
<laughs>
Akala ko may tapsilog pala to. <laughs>
Ito lang sa kabila.
Okay.
Hindi ko alam sa'yo.
Honey lemon tea. Okay.
Sa akin, Princess Hot. Yung caramel macchiato.
Para sa akin yung flat white mo. Flat white. Titikman ko yung flat white.
Flat white. Okay ba yun? Princess, flat white.
Available yung flat white?
Available daw. I like your hair. Anong kulay yan?
Orange po.
Orange. <laughs> Single pa ba si Princess?
Opo.
Ah, okay.
Sana all single.
Ilang taon ka na? Sana all.
24 po.
Oh, guys, 24, single, still available.
Ano name? Name yung Facebook ko. <laughs> Lalagay dyan. <laughs>
Oo. <laughs> Hindi mo nalilito na tuloy. Princess, relax ka lang. Huwag ka sa aming kakabahan. So yan, hinihanda niya ngayon ang caramel macchiato hot at saka ang flat white na order ni Mr. Barista Jones. So yan. Ayan, may mocha pot dyan, may French press, and V60 refrigerator. Okay. Maliit lang. Tapos yan. So, yan.
Magano ka ate, dapat lagi ka nagpa-practice everyday para
Oo. Yung sa latte art mo. <laughs> Kasi yun ang pang-abroad, sis. Pero I love your tattoo, Princess.
marami kang tattoo.
Oo. Yung sa likod niya at saka sa kamay. Guys, ang ganda ni Princess sa totoo lang. Dadayuin ka niyan dito dahil gusto ka lang nila makita.
Pag pinost mo yan, pag pinost mo yan.
Oo. Abangan mo to, Princess, ha, sa Afro Bicolano.
Opo.
Mga urago na ini, bakong iyo, Princess. Oh, di ba?
<laughs>
Yan, tumutunog na. Ayun, look. Oh. Ang tubig niyang machine, direct, galing na dyan mismo?
Galing.
Nilalagay ko.
Ah, okay, may lalagyan niya ng tubig na may separate na ano ng tubig.
Ganda ng blender nila.
Di ba? Ah, ito pala, ano na talaga, ano na siya, caramel macchiato nang lumalabas.
Hindi po.
Hindi pa.
Di ba? Ano pa lang yan, espresso?
Espresso pa lang. Pero bakit parang napakabula na?
Ito po, mabula po talaga ang ano niya. Ito po hindi.
Oh, okay.
Ang alin?
Ayun, hindi. Ito oh, yung pagka-espresso ng machine na to.
Ito po.
Mabula?
Ayun oh, tinanlo ko.
Oh?
Parang 7-Eleven. <laughs>
Hindi. Ika-calibrate yan. Calibration yan.
Calibration niya ng machine. Oo.
Magtaas ka ng temperature, tapos magbawas ka ng shot sa coffee.
Saan nyo to nabibili? Sa ano, SNR? Online lang.
Ano po, yung may-ari po ang nag...
Ang nag-order.
Opo.
Ah, okay. Anong brand dito, sis? Pwede ba makita? Ah, ito oh. Torani. Ang gamit nila. Asan na yun? Sige. <laughs> Busy siya sa kanyang jowa. Hayaan mo siya. We're almost done. Ayan na. Flat white and caramel macchiato. Ang galing ni Princess. 1 year ka na pala, Princess, na nagbabarista.
Apo.
Guys, ito na. Dala na ni Princess yung aming order. Wow.
Sa labas po.
Diba? Opo, sa labas na lang po kami. Thank you, Princess. Sige, paalam na tayo dito. Titikman namin, guys, ang kanyang kape. Oh, yung flat white mo. Wait lang. Sige, go, go, go. Ay, wait lang. Go, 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 go. Ano sabi mo? Ito yung flat white.
Ang taas, parang ako nasa Mount Everest. Ang <laughs> cloudy.
<laughs>
Cloudy din.
Foamy. <laughs> Cloudy.
Oh, dali. Ikaw naman.
Sa'yo yun. Sa'yo yung flat white. Hindi yung flat white. Akin yan. Macaramel macchiato yan eh.
Sa'yo ba to? Ano ba to?
Oo. Nakikialam kayo, no?
<laughs> Ito yung flat white pala.
<laughs>
Ay, balloon.
Anong balon? Ano? Anong gagawin dyan? Bakit? Oh. Ano masasabi mo?
Mas masarap siya.
<laughs>
Mas masarap siya.
Bastos na! Yan tayo. Ito yung order ko na caramel macchiato. Subukan natin dito sa KOPI Cup Coffee House. Natin. Sabay tayo.
Gaya-gayan lang.
Ang sarap. Ang sarap ng gumawa ng kape.
<laughs> Ang sarap ng gumawa ng kape. <laughs> Pwede kaming humingi ng sweetener mo? Mayroon ka dyan Splenda?
Ano po, ganito lang po ang sugar.
Ano lang? Okay lang, okay lang. Paskubado ba yan? Yan, okay na yan. So mula guys dito sa Kopi Cup Coffee House, kami po ay nagpapaalam sa inyo kasama si Princess. Halika dito, Princess. Again guys, mula dito sa Kopi Cup Coffee House. Siyempre, kasama ko si Princess at ang aking nag-iisang business partner. Halika dito. At <laughs> siyempre, kami po ay nagpapaalam sa inyo dito sa Kopi Cup Coffee House. At nag-iiwan sa inyo ng punta kayo dito ha. Peace and love. Itong dalawang ito hindi nagsalita.
Love! Oh! <laughs> Alam mo ah. <laughs>
<laughs> Alam ko na yon. Bye!
Bye-bye po.
Bye, Princess. Bye. Afro Bicolano here. Kasama si Princess. See you here.